Sino ba namang batang nineties ang hindi pamilyar sa kanya? Kahit ata sino ay tiyak na nahalina sa kanyang kagandahan noong napanood siya sa mga telebisyon ng mga Pinoy. Hindi maikakaila na ang Marimar noon na kanyang pinagbidahan ay naging hit sa Pilipinas at talaga namang marami ang sumubaybay. Kung pag-uusapan lang din naman ang sobrang Latina at grabe sa pagkamunyeka, tiyak na si Thalia na ang panalo. Bukod sa totoong Latina ito, napakaganda at napakaamo din ang kanyang mukha na parang isang manika. Subalit nasa mahigit kumulang tatlong dekada na mula nang ipalabas ang Marimar sa Pilipinas, bakit nga ba hindi tumatanda si Thalia? Ano nga bang kanyang sekreto at ang malaking katanungan ngayon? Nasaan na nga ba si Thalia o si Marimar? Si Ariadna Thalia Sodi Miranda o nakilala sa pangalang Thalia ay isang Mexican star na ipinanganak noong twenty-six ng Agosto nineteen seventy-one. Siya ang gumanap sa telenovela na Marimar na ipinalabas noon sa Pilipinas. Isa na sa nakagawian ng bawat Pilipino ang panunood ng telebisyon na talaga namang napapahanga sa mga magandang palabas lalo na sa mga drama at love story kung saan ay naantig ang ating damdamin dahil sa ganda ng mga eksena na napapanood. Matatandaan na ang Mexican drama na unang nagpaantig sa ating mga damdamin noong unang umere ang telenovela na Marimar kung saan ay pinagbidahan ito ni Thalia at ang kapareho nitong si Sergio. Ilang ulit naman nating nasilayan si Thalia sa kanyang mga ginampanang telenovela na mapapanood sa telebisyon tulad na lamang ng Marimar, Maria la del Barrio, Rosalinda at Maria Mercedes na talaga namang bentang-benta sa mga manonood. Subalit dito sa Pilipinas, marahil ang Marimar ang pinakasinubaybayang telenovela ni Thalia noon. Ang Marimar ay isang Mexikanong telenovelang pantelebisyon na orihinal na ipinalabas noong nineteen ninety-four ng Televisa. Ang Marimar ay isang remake ng telenovelang La Venganza na ipinalabas sa Televisa noong nineteen seventy-seven at pinagbidahan nina Helena Rojo at Enrique Lizalde. Dahil sa husay sa pag-arte ni Thalia sa kanyang mga ginampanang role ay marami siyang napaiyak at napasaya ng mga manonood dahil sa kanyang mga kahanga-hangang mga eksena. Sa loob ng halos isang dekada ay pinatunayan ni Thalia ang kanyang angking talento sa pag-arte at ipinakita sa mga manonood na karapat-dapat siyang tawagin na isang Queen of Telenovelas. Sa ngayon ay nakamtan na ni Thalia ang tamis ng tagumpay sa kanyang buhay dahil na rin sa kanyang pagsisikap na may kasamang tiyaga sa trabaho kung kaya naman mayroon siyang ngayong nakakalulang net worth na sixty million dollars. Dahil hindi waldas at marunong humawak si Thalia ng kanyang pinagpagurang pera, ay masaya niyang tinatamasa ang marangyang pamumuhay ngayon kasama ang kanyang pamilya. Bukod sa matagumpay niyang naging karera ngayon ay napangasawa naman ni Thalia si Tommy Mottola na may-ari ng Sony Music at biniyayaan ng labing pitong taon na kanilang pagsasama ng dalawang anak na sina Sabrina Sakay at Matthew Alejandro.
Kaunting trivia lang, alam niyo ba na si Thalia ang may hawak ng record sa kasaysayan ng T V rating sa bansa na may pinakamataas na audience share o sixty-nine point eight percent? Ito ay ang finale episode ng Rosalinda sa A B S C B N noong nineteen ninety-nine. Narito ang average audience share ng kanyang dubbed teleseries o mga tinagalog na telenovela. fifty-two point two percent ang Marimar sa R P N nine noong nineteen ninety-four hanggang nineteen ninety-five, fifty point three percent ang Rosalinda sa A B S C B N noong nineteen ninety-nine, forty-seven percent ang Maria Mercedes sa A B S C B N noong nineteen ninety-three at forty-five point three percent ang Maria la del Barrio sa R P N nine noong nineteen ninety-six. Taong two thousand, napalitan ang salitang telenovela bilang teleserye matapos mas makilala ang Pangako Sa'yo bilang kauna-unahang teleserye sa Pilipinas kung saan kapantay na ng ginagastos ng pelikula ang production sa telebisyon. At alam nyo ba na kinilala si Thalia bilang The Artist of the Year ng Latin Billboard Award twenty twenty-three? Si Thalia na pinakamatagumpay na Latin artist ng kasaysayan, habang taong twenty twenty-one naman, kinilala si Thalia bilang The Artist of the Last one hundred Years ng Latin Grammy Award. Latin Pop Icon kung ituring si Thalia na pinakamatagumpay na Latin artist ng kasaysayan. Taong nineteen ninety-six nang makarating din sa Pilipinas si Thalia para sa kanyang En Éxtasis World Tour. Naging makasaysayan ito dahil ayon sa ilan, dinumog umano siya ng maraming mga tao gaya ng pagbisita noon ni Pope John Paul the Second sa Pilipinas taong nineteen ninety-five at sinalubong din si Thalia sa Pilipinas na tila isang head of state. Ngayon na limampu't tatlong taong gulang na si Thalia, tila hindi ito tumatanda at napakaganda pa din. Taong twenty twenty-two, pinusuan at nilike ng maraming mga Pinoy fans ang latest photo at video ng Mexican actress ni Thalia. Ibinandera ni Thalia na fifty years old noon ang kanyang mga litrato na kuha sa isang beach suot ang kanyang iconic na damit na ginamit sa kanyang teleserye na Marimar na napanood noong nineteen ninety-four. Talagang nagpa-pictorial ang aktres sa tabing dagat na kaparehong kapareho sa beach kung saan kinunan ang ilang iconic scene sa Marimar. Ayon kay Thalia, ang damit na suot niya sa video ay ang original dress na ginamit niya sa kanyang hit series thirty years ago. At in fairness, parang bagong-bago pa rin ang damit kahit halos tatlong dekada nang nakakaraan. In my wildest dreams, I never would have imagined that this character would be a part of me during my lifetime. And of course, with good person, since I put all my heart, passion, and my personal style of how to create my ideal Costeñita, that is to say, a real part of my person is reflected forever in each scene that we film. What I felt at the moment in which I began to characterize myself once again, but more than twenty years later, made me cry with joy and remember an avalanche of unforgettable moments. Pahayag ni Thalia. Ang Marimar ay mula Televisa ng Mexico na umere noong January hanggang August nineteen ninety-four at noong nineteen ninety-six naging instant star sa Pilipinas si Thalia nang ipalabas naman ang Tagalized version ng Marimar sa R P N nine. Talagang sumikat ng sobra-sobra ang nasabing Mexican novela sa bansa. Ang Marimar ang nakakuha ng all-time high rating na sixty-one point seven percent sa Pilipinas base sa survey ng A G B Nielsen. Hanggang ngayon ay todo ang pasasalamat ni Thalia dahil love na love pa rin niya ang mga Pinoy, si Marimar at ang iba pang mga karakter na pinasikat niya sa mga nagawang teleserye. Kung matatandaan, dahil sa phenomenal success ng Marimar, itinapat dito ng A B S C B N ang kanilang classic soap opera na Mara Clara nina Judy Ann Santos at Gladys Reyes. Habang inilaban naman ng G M A seven ang kanilang Villa Quintana nina Keempee de Leon at Donna Cruz. Kasunod nito, dalawang serye ni Thalia ang ginawa nila ng Tagalized version, ang Maria Mercedes noong nineteen ninety-six at Rosalinda taong nineteen ninety-nine. Inacquire naman ng G M A noon ng mga Mexican drama sa Agujetas de Color de, Ro- de Rosa at Pobre Nina Rica. Ilang beses din nilang ipinalabas ang Marimar at noong taong two thousand seven, ginawa ng Pinoy version ng G M A ang Marimar na pinagbidahan ni Marian Rivera at Dingdong Dantes na siyang naging daan para hirangin siyang primetime queen. Taong twenty fifteen naman nang gawa ng G M A ng isa pang bersyon ang Marimar kung saan bumida naman si Miss Universe, si Miss World twenty thirteen Megan Young.